Yun, nandito na ako sa Mamian. Hey, para Raul. Check natin nandito. Hindi matutuwa yun. Wala kayo nakita. Ah, dito.
Raul! Nandyan ho yata sa loob.
Sa loob.
O, pumasok lang ho kayo sa bandarian. Sa likod.
Salamat po.
Parang nariyan.
Para Raul daw nandun eh. Maraol.
Toy.
Ah, si Maraol. Andyan. Toy, si Papa. Ayan, si Paring Raul. Shout out.
Kilala mo yan?
Ah?
Kilala mo yan?
Shout out.
Yung nagbigay sa yung damit na may ano. Nalimutan ko kung anong pangalan ni.
Guess who?
Ako din inalimutan ko.
<laughs> One, two, one, two.
<laughs> Si ano? Teka, friend ko yan! Nakikita ko vlog nyo!
Ay, di si Jake.
Hindi! Fernando!
Tita Junior.
Oo, yun.
F B J.
Oo.
Pare, ba't ngayon ko lang napadapat mo nalaman kami natin eh? Ha pare, paano mo nalaman? Ako ano ng tingin mo?
Naamoy kita.
Hindi nga, paano mo nalaman kami natin eh? Ay,
Siguro nasa Pilipinas pa tayo.
ay <laughs> ba't ngayon ko lang ulit napapasyal?
Ay, naging busy ako sa hanap buhay.
Ah,
Uh,
ano na buhay mo ngayon?
Lagi nagba-vlog. Napapanood ko ang vlog niya eh.
hindi na nga ako nagbablog eh. Tinigil ko yung pagbablog ko kasi nga eh, nag-tricycle ako eh.
Naka, naka isang milyon ka ng follower.
Wala nga, kaya nga tinigil ko eh. Ayaw nilang mag-subscribe.
Ay, nakabike ka?
Oo, oh, nagbike ulit ako. Galing na ako sa inyo kay Nadel. Kala ko nandun kayo.
Ah, ay, nasabi sa iyo.
Eh, nandito ka nga daw, kaya ako'y...
Abay, huli mo agad, huli mo rin ako yan. Ah. Talaga ka na. Pag magaling talaga eh, wala ka, hindi makakaligtas. <laughs>
<laughs> Napakaliit dito sa Pablo, hindi ko makikita.
Ay, uh, naman.
Eh, hindi ako naman.
Ay, may apo na ako, pare.
Oo, ay, siya, siyempre.
<laughs>
Ako, yung apo ko'y tatlo ng apo ko ah.
Ah,
Napasok na yung aking mga apo, dalawa ng apo ko napasok ay isang pitong taon at saka... Toy, nalabas ang ulay oh. Pinurga mo ba gayon?
kapupurga lang pa.
Yun oh, nalawit oh. Ah, bago lang yan.
Ay, ano, natrabaho ko pa sa Franklin.
Hindi na pare. Sige, ako nga ay kumuha ng hulugang motor.
Anong motor?
Yung Rosie.
Magkakape ka?
Wag na eh, pinagtiyan na ako ni, ano, pare.
Ah, ani Kuya Adel?
Oo.
Eh, alam mo, alam ko naman lagi kang ayos, hindi na kita kukumustahin kahit isang taon tayo hindi, wala pa naman isang, may isang taon ka tayo hindi nakita.
Ah, ay, baka lampas na pare.
Weh, iisang Pasko pa akong hindi napunta eh.
Hindi nga, ang taga. Eh, eh. Pare, nung ako'y nagsimula, nung ako'y nagpa-ospital ay mag-iisang taon na eh. September twenty-four ako nagpa-opera sa Isa Avenue. Eh, oo ah, oo.
Ah, nagpa-sabi nyo ka pa? Bakit?
Pina-opera ko aking mata ko ah.
Oh, ay anong...
Hindi mo nakakita sa aking mga anak ko.
Hindi.
Ha? Nagpo-post ako eh.
Bakit hindi nadaan sa akin?
Ala eh. Noong nag-post ako pare, nahack.
Ah, nahack.
Hinak, ah, nung pagkalabas na pagkalabas namin sa ospital ay hinak. At maraming ang transaksyon na pinadadala ako ng pera.
Oo, oo, oo. Ay, nako, ay mahahack nga yun kasi ang ano pera eh.
Oo.
Pag pera ang usapan pare, mahahack yan.
Nakita nila eh, nakita nila. Mm.
Uso ngayon yan.
Oo nga.
Ay,
Ayun, simula noon, nagpalit na ako ng ano.
account mo. Kaya pala, hindi na ulit tayo nadaan sa ball mo kasi dati friend tayo eh.
Mm. Mm.
Ay, ibig sabihin eh, nagpa-opera ka na.
Oo. Dalawang linggo ko sa Isa Avenue.
Kailan yon?
Nung nakaraang taon, September twenty-one, wala na pare.
Ay, anong result, anong resulta? Wala na.
Wala na.
Kahit na anong opera.
Um, ay, inopera talaga.
Hindi, ibig sabihin, ang solusyon, papalitan ng mata.
Ala, hindi na. Sinabi kong ayaw ko na. Ta at tanggap ko nang ako'y bulag. Hindi na. Eh,
Ay kung magdodo- may magdodonate ng mata para makakita ka.
ay, ang hirap pare. Ayun yung inopera lang, ari ako hirap na hirap. Ayun pang may magdodonate na dalawa kaming, oh, ang hirap. Pare, talagang sabi ko, ah, ah, hindi na. Kung mayroon mang mag-donate, hindi na magpapa-opera. Napakahirap pala. Napakahirap sa ospital na yun.
Oo, East Avenue.
Mm-hmm. Pero,
Pa, ano yan, first baby mo na yan. Ay, lalaki.
one hundred ten thousand ang bill.
one hundred ten thousand.
Mm-hmm.
May git may kapera kang one hundred ten thousand, saan galing yon?
Kay Banggo.
Ah, kay Bongo.
Mm.
Ayos naman.
Ayos. Kaya, ang ano ko lang doon, nagastos ko, yun doon sa ano nga.
Ay, hindi pa ako nasahod sa YouTube ko eh. Kung ako sasahod ng halimbawa, lima milyon, papapalitan natin ang mata.
<laughs> Hindi na nga, ayaw ko na pare.
Gag palalagyan natin dito, tatlo mata mo.
<laughs> Yan, kung hindi nilalagay yung third eye, yun.
Oo. Yung, papayag ka?
Papayag ako.
O sige, yan daw.
Oo. Pag third eye, sabi,
Pag daw po tatlong mata ang ilalagay kay <laughs> pare Raul, yan, papayag daw siya magpalagay dito ng mata sa ganito.
patatlong mata. Yun, papayag. At saka isa pa ang request ko pare.
Ano?
Gusto ko may filter.
May filter. May filter. May filter yung isang mata para magandang kita.
<laughs> Para, para lahat ay maganda.
Oo, yes, shout out sa inyo lahat. Sa susunod nating, ito yung pinapangako ko sa inyo na ako'y mamamasyal ulit sa aking mga kaibigan, mga kasama ko sa trabaho.
Mm.
Yan yung sinabi ko kagabi. Ito na yon. Ah, uh, marami pang susunod. Bukas meron na ako pupuntahan. Hindi ko muna sasabihin at baka mamaya ay magtago. Gusto ko lagi ay sorpresa. Walang nakakaalam na ako'y pupunta dito. Siyempre, para hindi nila ako paghandaan. Ayoko kasi nung paghahandaan pa nila ako, mag-aabala pa, hindi. Kung anong datnang ko, yun na yun.
Oo.
Mas masarap.
Ah, okay.
Walang edit-edit, no. Ayoko nung mag-aabala ako. Eh, pare, ano eh, naku, hindi mo sinabi. Sana nakapagpatay ng manok ng kapitbahay eh. Ayoko nung gano'n, no. Kami naman ay nagda-diet nga. Kita nyo naman, ay, lalaki lang.
Oo, lalo kang lumaki ng lumaki ay.
Na, laki ko?
Oo. Oo nga.
Hindi mo naman nakita pa paano sasabihin mo laki ko.
Ay, nahawakan ko, laki ng tiyan. <laughs>
<laughs> Tama ka pala. Ah, ano naman?
Ang laki ng tiyan eh.
<laughs> Pa, oo nga, no.
Pero ang akin, oh, tingnan mo. Oh, muscle, hindi tiyan ang lalaki.
Ay, isang taon kong gagawin to, pare, kasi nag-birthday ako ng August eight.
Oo.
Nag-wish ako, sabi ko, ang wish ko, magpapayat na uli ako. August nine, kumain uli ako.
Ay, wala eh.
Na may mga bisita ako.
Namatay yung aking idol, si Hulk Hogan.
Okogan?
<laughs>
<laughs> Ang ano. Iba ang idol mo.
Idol ko yun.
Eh kaya sabi ko pare, ano, um, magbabawas ngayon ako sa ano, papawis naman, tsaka jogging.
Oo nga. Jogging, jogging, pare. Mm.
Eh kasi nga pare, dati ang aking ginagawa, nung nagkamotor ako, siyempre meron akong mga anak pang napasok eh.
Oo.
Fourth year high school yung aking bunso, grade eleven yung aking, ano, dadalawa na naman yun. Para sa may trabaho na yung dalawa.
Ah, tuloy naman.
Eh siyempre, sa umaga, bibiyahe. Sa alas diyes ay nasundo sa apo. Alas onse kakaon ako dun, hahatid yung aking anak na babae nga na fourth year. Tapos i makakabiyahe ako nun, alas dose na.
Ay, yung inyong mga pahulugan na tuloy pa.
Pahol, yung pag-area.
Oo.
Si misis na nga lang ang nag-area, paano ano na lang. Ay gusto ko na ngang pag-resignin eh sa trabaho niya ay ayun nga ang inamin.
Oo. Ala, ay di nang hinay ngayon, misis.
Hindi ko.
Lagyan, igawa mo ng business sa inyo. Kung halimbawa, ayun, tindahan.
Eh, tindahan nga, gusto ko tindahan. Ay wala pa ngang budget eh. Ay di kayo ngayon nasa isip ko na yon.
Mm.
Ay ang inantay ko nga lang, yun.
Yung may pag-aabalansiya kahit yung mga isaw-isaw, yung mga, ang,
Hindi yun, ayoko nun. Grocery ang gusto ko. Tindahan.
ay, hindi masyadong, sa bagay, doon sa inyo, sa rami ng tao, doon ay, ay.
Pare, oo, ipapatok yun. Sasamahan ko yun ng mga talipapa style eh.
Mm. Mm.
Manok, karne, baboy.
Ayun, oo.
Pakain sa baboy.
Ay, malaki lang ang kapital.
Pakain sa manok.
Mm.
Bigas.
Mga isang daan libo.
Ah, kulang yun.
<laughs>
Kalahating milyon nga ang aking ibabudget muna.
Ah.
Pag ako sumahod na sa YouTube ko, isang milyon yun.
<laughs>
<laughs> Oo nga, ba, bakit di mo lalagyan? Eh, kung may isang milyon darating, di ba?
Yeah, yeah.
Walang imposible. Walang imposible sa Diyos. Pag ibinigay ng Diyos ang mga blessing sa iyo, ay nako.
Siyempre naman. I-share mo naman.
Siyempre.
<laughs> Share your, share your blessing.
Aanhin ko yun. Aanhin ko baga. Aanhin ko yung blessing ko.
Ah, oo nga.
Ay, iba ka na may masasayang laang, parang tubig sa baso. Pag hindi mo pinamigay yung laman ng ay, awas yan, matatapon.
Aawas lang. Ah, ah, matatapon niya lang.
Tama naman, tama.
Ay, siyempre naman pare. Ako naman ay...
<laughs> Ay, si Konsihal, alam ko kumusta na.
Ay, walang problema kay Ma Cesar.
Malakas pa.
Oo, painom-inom lang doon. Ayun na may ang pensyon eh, nasa fifteen mil eh, isang buwan.
Mm. Lalaki pa.
Nung isang araw, kaharap ko, kakwentuhan kami.
Mm. Sinda Kiko, ayos pa naman.
Oo, natrabaho pa si Kiko eh.
Pare, nilandslide nga sa inyo si Amante?
Talo din, hindi naman landslide.
Ah.
Eh, may bumoto rin eh, pa rin ang binoto ko eh. Kaya lang eh, talo talaga.
Talo talaga.
Kasi kami, sapol naman kami, hindi naman kami nahiwalay sa Amante kasi yung ninong ng uh, ate ko, si Mahiner Amante eh.
Hindi. Hindi, sadya pa rin ano na, matatapos talaga.
Oh, tao na rin ang nagsawa.
Tao na.
Nagsawa na rin, siyempre.
Tsaka yun talaga ang mangyayari. Hindi mo mababago ang mangyayari.
Tsaka ang tagal, thirty-two years. Ilang dekada, dekada.
Kaya lamang, itong susunod na labanan, pag siya uli ang lalaban, hindi siya makakapunta sa barabarangay. Mahirap na.
Dapat lang ay siya ay mangampanya.
Mm. Pero kung hindi siya aalis ng kanyang bahay, mahihirapan siya sa kanyang...
Hmm.
Bago may kaso daw ngayon.
Ay, mga, siyempre, alam mo naman ang politika, may kasamang chismisan yun eh.
Hindi, totoo nga raw, may kaso nga daw. Sa ombudsman.
Ay, bahala na sila doon. Hindi na natin yun kailangan intindihin.
Mm.
Eh, sasakit lang ulo ko ron pagka pinasok ko pa yun.
Oh, bakit naman? Hindi iintindihin na napag-usapan lang.
<laughs>
Hindi, nasa San Pablo tayo eh. Siyempre, apektado, maapektuhan tayo nung kaguluhan ng politika sa San Pablo.
Ay, ay, hindi ako magpapapekto sa kanila. Bahala sila. Kaya na nila yun. Basta nga ayusin ko muna itong ating, ano, saka na sila wala. Kaya nila yun, pare.
Ah.
At eto na nga po, ay naibigay ko na yung gusto kong sa sarili ko na makapasyal, makapag, ano, bike, pasyal kay Para Raul. At ito naman, healthy healthy.
<laughs>
At patuloy ang paglilingkod niya sa Panginoon. Talaga namang hindi ito mawala eh.
Amen, amen.
Ito ay ano eh. Ito po ay kahit na mata lang naman ang nawala rito eh.
<laughs>
Ito ay yung pananampalataya nito ay hindi mawawala eh. Ah,
At mga minamahal na kapatid, lagi ninyong tatandaan, sa kabila ng magulong mundo, may Diyos na nagmamahal sa iyo.
yun.
<laughs>
Amen. Amen. Siyempre naman. At ayun naman ang napakasarap. Sabi nga sa akin ni Brother Joel, mas masarap puntahan yung mga taong katulad mo daw na naniniwala sa Panginoon kaysa doon ka pupunta sa mga taong uh, iba ang kanilang mga paniniwala.
Ah. Pananaw sa buhay.
Oo, kasi iba, magiging ibang kwentuhan nyo dun eh.
<laughs>
Pwedeng makakapagkwentuhan kayo ng mga hindi magaganda. Ay, nakakasawa na yung mga ganong kwentuhan. Kaya mas sabi niya nga sa akin, mas maganda yung pumunta ka sa mga taong Maganda ang maibibigay sa yung ano.
Hindi, ma- maswerte pa nga tayo, pare.
Mm.
Tayo, hindi natin nakasama ang Panginoon, hindi natin nakita ang kanyang mga himala, tayo naniwala.
Oo.
Ay mantalang yung bayang Israel nung kasama ni Moises ay ipinakita na sa kanila lahat.
Ang himala, no?
Ang himala, ang kapangyarihan, binahak ang dagat.
Oo. Oo.
Oh, tinuyo ang dagat, tumawid, bumalik nung pagkalampas nila.
Oo. Oo. Oo.
Hindi pa rin naniwala at titigas pa rin ng ulo.
<laughs> Ayun nga, eh, no?
<laughs> Bago binigyan ng pagkain yung mana, nasabi ng basta anim na araw kayong maninimot, nasasapat laang sa inyo, wag lalabis, at pag lumabis ay mabubulok laang.
Oo. Mm.
Ay hindi, dinadamihan pa rin. Hindi daw lalabas kinabukasan, ay di bulok.
Bulok lang din.
<laughs> Hindi, totoo nga yun, nasa history yun.
<laughs> Oo. Eh, hindi, tsaka nangyayari yun ngayon.
Uh, ayo, gayon nga.
Sa panahon ngayon, di ba ga?
Oo. Mangunguha ng andadamihin, papanisin laang.
Oo. Papalisin laang.
Ay kung yun ay kinuha lang nila yung sapat sa kanila, di sana yung iba ay nakinabang pa.
Sapat. Oo. Iyon.
Ganyan, ganyan, ganyan nga ang mga tao ngayon. At tapos sinabing huwag kayong lalabas ng araw na yon, ay may lalabas pa rin.
Mm.
<laughs> Sabi nang wala kayong makukuha. <laughs> Huwag na kayong lalabas ng araw na yan.
<laughs>
Basta yung ikapitong araw, huwag na kayong lalabas, wala kayong makukuha. Ay may nalabas pa rin ay.
Oo, no.
Ay, kaya ay, ba?
<laughs>
Kaya pala, kaya pala ang mga tao ay napakakukulit.
Mm.
Kung nung unang panahon, kita na nilang eh, sinisilungan sila ng ulap pag sila'y naglalakad sa initan.
Mm. Oo, para hindi sila mainitan, no?
Oo. Bago paggabi naman, nililiwanagan sila ng haliging apoy. Ah, <laughs> paano, paano hindi ka pa maniniwala noon?
Oo, wala, lupit na. <clears throat> Nandun ang himala ng Diyos, eh, hindi pa sila naniwala.
Ah, ah. Oo. Hindi pa.
Kaya,
Lahat na ginawa. Lahat na ginawa na ng Panginoon. Pinakita na ang kanyang lakas. Lahat ng Diyos-Diyosan ng Ehipto ay inano niya, pinamukha niyang walang magagawa sa kanya.
mm.
Talaga. Ba kaya nga pag naiisip ko, ay talagang sana, sana laang, yung mga napupuntahan natin tao na nabibigyan natin ng aral ay sila'y magising.
Oo.
Malaman.
Hindi, mangyayari naman yun, pare. Ayun ay may mga taong sadyang sa panahon ay una ay hindi muna sila makikinig at siyempre eh, iba yung kanilang nakagisnang paniniwala.
And then,
Pero pag ayun ay yung, kasi ayun ay tayo ay meron taong gano'n na, nung una naman ay tayo ay sinasabihan na hindi ka rin naman naniniwala ah. Bakit nung una ka ba sinabihan ikay naniwala ka agad? Di ba hindi? May tamang panahon.
um, para ikay maniwala.
Oo, di ba ga, nakalagay din naman sa Biblia na may panahon ng tagtanim, may panahon ng tag-ani.
Oo. Tag-ani.
O, di ba? May panahon ng tag-ulan. May panahon, hindi naman pag nasabihan mo kagad eh.
Aba, ayun, naalala ko pati yung tag-ulan.
Oh.
Pare, nung palang panahon ni Noe, walang ulan, hamog laang ang bumabasa sa lupa.
Hamog. Oo.
Oo nga, hamog nga laang.
Wala, walang ulan noon. Kaya nga katakataka, paano uulan? Eh wala namang ulan. <laughs> Hindi naman naulan.
<laughs> Oo, wala. Oo nga, no.
<laughs> Oo, ayun, eh.
<clears throat> Hindi, nung panahon na yun, sadyang inano ng Diyos na umulan nung ano.
Uulan. Pero nung panahon nga niya, wala, hindi, hindi pa uso ang ulan.
Kaya nga, wala, oh.
Kasi nga, eh, ang tao malapit pa sa Diyos ng mga panahon niya. Hamog lamang ang bumabasa sa lupa at sa halaman.
Hindi, itong panahon natin ganito, sa ibang bansa pare, may panahon din na isang taon hindi naulan. Oo. Si Ate Sonia, sabi niya, yung pinuntahan ko sa ano, isang taon, nung uwi nila rito, tuwan-tuwa yung mga apo niya, naulan dito.
At naulan.
Dahil sa kanila daw sa ibang bansa, isang taong hindi naulan.
<laughs> Yelo ang napatak. Ah, oo nga.
Walang ulan, init, puro init.
Ah?
Puro init, pare.
Oo.
Parang mga Saudi lang eh, ganun.
Oo.
Nando kasi yung anak ni Ate Sonia eh.
Bago nabagyo ng buhangin.
Oo, yung mga ganun sa kanila eh.
Abon <laughs> Ay, oh.
Yung mga ano, ano, yung ipapanalangin na lang natin yan kasi ang Diyos pa rin naman ang masusunod o siya pa rin ang makakapangyari kung kailan maniniwala yung mga taong nasishare natin.
Ay sige, eh di tayo mag-pray, brother.
No? Oo, oh, mag-pray mo ako. Siyempre naman, kaya ako gustong gusto ko pumunta dito. Eh. Gusto ko ako i...
Ikaw ang pag-pray ko naman.
<clears throat>
Ta- ako magpe-pray, ikaw.
Oo, ikaw ang magpe-pray para sa akin.
<clears throat> O sige. Amang banal na nasa mga langit ka, muli po ay narito ang inyong mga lingkod upang sambahin, purihin, dakilain at kilalanin ang kabanal-banalan ninyong pangalan.
Amen.
Panginoon, maraming maraming salamat po sa lahat ng biyayang pinagkakaloob niyo sa amin, sa paggabay at pag-iingat sa amin. Patawarin niyo po kami sa aming mga pagkukulang at pagkakasala sa isip, sa salita at sa gawa.
Yes, God. Siya nga po. Amen, amen.
Gaya naman ng pagpapatawad namin sa mga taong nagkakasala sa amin.
Amen, amen.
Tulungan niyo po kami at patnubayan na mapaglabanan at mapagtagumpayan ang lahat ng pandaraya at panunokso ng kaaway.
Oh, hallelujah, hallelujah. Amen.
Ilayo sa anumang uri ng kapahamakan at anumang uri ng karamdaman.
Yes, God.
At kung masumpungan niyo po kami ng karamdaman sa espiritu man o sa laman, Panginoon, maaari po bang pagalingin at palayain niyo kami sa karamdaman.
Yes, God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Panginoon, patuloy rin po namin dinadalangin na bigyan niyo po kami ng kakanin sa araw-araw, pahagdan ng tulong pinansyal na sasapat sa aming pangangailangan, at nawa po ang inyong napiling anghel ang siyang patuloy na gumabay at umakay sa amin.
Thank you, Jesus. Thank you, Father God. Thank you, Lord. Amen. Salamat po. Yes. Yes, God. <clears throat>
Puspusin kami ng banal na Espiritu na sa ganun ang kapayapaan, kagalakan, pagkakaisa, unawaan, pag-ibig, kabanalan, pagpipigil sa sarili, kaamu at kapakumbabaan ang siyang laging tumatak sa aming puso at isipan.
Yes, God. Thank you. Salamat. Thank you, Lord, sa may bagong buhay na binigay mo sa Yes, God. Thank you. Salamat.
Panginoon, batid niyo po ang paglalakbay na ito ng kapatid kong ito na si Fernando Pita, Panginoon, na nawa po, Panginoon, ang inyong pagsama sa kanyang paglalakbay, ang kanyang maranasan.
Yes, thank you, Lord. Guide me. Yes, God. Yes.
Patuloy siyang ingatan at lahat ng makakausap niya ay kurutin niyo ng kanilang mga puso, ikintal sa kanilang isipan ang mga balitang kanyang dala para sa
Yes, God. My family, ingatan mo. Ingatan mo pamilya ko, Panginoon. Yes. Thank you.
We honor you, Jesus.
Ikababanal ng kanilang buhay.
Yes, God.
Panginoon, patuloy rin po namin dinadalangin na pagharian niyo po ang aming buhay sa araw-araw, sa aming pag-iisip, pananalita, pagkilos at paggawa.
Yes.
Sapagkat kayo po ang nakakaalam ng lahat ng bagay, mangyari nawa po ang inyong kalooban at hindi ang aming kalooban.
Amen.
Maraming maraming salamat po sa pagdinig at sa katiyakan na ipinagkaloob niyo sa amin ang aming hiling at dalangin sa pangalan ni Jesus.
Amen. Thank you, pare. Salamat. Napakabuti mo talaga.
<laughs> Basta kasama natin ang Panginoon, pare.
<laughs> Lagi naman, pare.
<laughs>
Kaya ako hindi natatakot kahit saan ako pumunta. Kahit nung una pa, pare. Hindi ako natatakot kahit saan ako pumunta. Bakit? Kasama ko ang Diyos eh.
Yung, ang,
Basta, pagka ang Diyos ang kasama mo, hindi ka matatakot. Kasi kahit saan ka pumunta, pare. Totoo.
ang Diyos ay kakampi ko.
Ayan.
Anong magagawa ng tao sa akin?
Ano magagawa ng mga... Oh, yes. Totoo yun.
<laughs> Totoo talaga.
Kahit saan ka pumunta, kahit nga ako'y gabi, eh, ako'y kung saan ako nasuot.
Ano?
Dahil ako'y, ba't ako nakakatakutan? Eh, may Panginoon na akong nakagabay lagi sa akin.
Oh. Tsaka ang pangako niya, ako ako ang ako ang iyong tagapagsanggalang.
Hmm.
Ako ang iyong tagapagsanggalang.
Yan, oh. Tama yun. Totoo yun, pare.
At ako ang lalaban para sa iyo. <laughs> Kita mo?
Yan. Meron akong, ah, pare, mer meron akong, pagbalik ko rito, baka nakatricycle naman ako kung hindi tayo magkita doon sa inyo.
Kita mo yung mga pangakong yun, pare? <laughs> Oo.
At saka hanapin ko mamaya yung account mo. Kukunin ko yung account mo sa anak mo.
Raul Balquedra na, pare.
Hindi, oo nga mamaya, kukunin ko.
Raul Balquedra na.
Tapos i... Pakikilala ko rin si, si Brother Joel, yung kasama ko sa church. Siya yung aking inspirasyon, pare.
Ah.
Kababata ko yun.
Mm. Ay, mabait eh.
Ay, ayun naman ay ang naging sakit nun, pare. Cerebral degeneration stroke.
Ah.
Dito. Hindi, wala siyang lakas sa mga paa. Pero nakakakita siya.
Oh, naka, naka-wheelchair. Naka-wheelchair.
May wheelchair siya, pero gusto niya yung ano lang, walker. Naka, oo, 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 nakakalakad kaya lang mabuay.
Ah, ah, yung nakatuong gayon, oo. Oo.
Eh pero sabi ko nga, hihingi ko siya ng wheelchair kay Sol Aragones pagka ako'y napapasyal doon sa opisina.
Um.
Para pagka nasa church kami, nahirapan din siya na maglakad eh.
Ah, oo. Basta laging magtiwala. And, at saka yun na nga pare, gaya nga nasabi ko sa kasal, hindi na ako magpapa-opera kung sakali.
Oo.
At may magbibigay.
Mm.
Eh, satisfied na ako pare. Kita mo, ikaw na rin nga may sabi, alam ko na kaya ayos na, ayos lang ang buhay.
Yes, oo.
<laughs> Eh, ayos naman talaga.
Ay, mula nung tayo ay nagkausap noon, sadyang sabi ko si Parol ay nagpapasalamat ako at matibay ang pananampalataya sa Panginoon, nakakilala sa Diyos. Ay sabi ko, ito'y kahit walang paningin, ay daig pa nito ang may paningin.
Kaya pa.
Matalaang pare ang nawala sa iyo, magiging payapa ka, talagang Talagang ano, sabi ko nga eh, hindi ka pababayaan ng Panginoon. Kita mo naman, ito ngayon, oh, ama, umayos pa ang buhay mo.
Umayos pa ang...
Sadyang gayon, pare.
Hmm.
Pag may mawawala, may kapalit.
Hmm. Pag may pag nagsara ang pinto, may magbubukas na bintana.
Masakit na nawala. Oo, masakit na may nawala, may nawala sa ating mga buhay.
<laughs> Oo. Mm.
Masakit na mga mahal mo sa buhay ay nawala, pero may kapalit.
Mm.
Ayun ang purpose ng Panginoon eh. Meron din naman sinabing hindi naman habang buhay tayo ay magka-uugatan dito sa mundong ito, di ba? Eh? Sabi nga ng lola ko eh.
Ah, kaya nga ako nagtataka dun sa iba, pag kayo nananalangin, sala, pagka yung ano, salamat po at may kamatayan.
Ah.
Oy.
Makiuna na at tumawag ko ay.
Oh, ay, natingnan mo yung ating ikakabit.
Ah.
Ay, ano?
Eh, madami kalasin na rin, ma.
Ah, ay, anong oras ka babalik?
Eh, hindi ko masasabi eh.
Bakit? Ay, di, hindi rin natin makakalas yan.
Baka titingnan ako mamaya kung anong oras. Hindi ko din masasabi ay. Pero ma, hindi ako abutin din maghapon. Siguro.
Ay, sige.
Ah. Una na ako, ma.
Ah, sige.
Kaya.
Sige tayo, ingat kayo.
Ah, manugang ko rin yun.
Oo. Ay, itong mga tinitirhan din ninyo ay sa anak mo.
Ay, di, ari yung anak ko, ari. Hmm.
Oo.
Sa kanya.
Ilan na bang anak mo may asawa?
Bali, dalawa na.
Na babae.
Hmm.
Eh, yung isa mong lalaki? Yung bunso.
Wala pa. Ah, babae, ang bunso ko ay grade two pala, ang magpipitong taon pala, ang
Ay, yung... Ay, di, ilan ba kayo? Walo ya, ilan ba anak mo?
walo nga.
Walo. May anak kang babae ba kayo, lalaki?
Ay, ang babae ay bali anim.
Anim. Dalawang lalaki. Di, di ko nakikita.
Ah, hindi, lima't kalahati lang pala. <laughs>
Ay nga, hinahanap ko yung kalate.
Napasok, grade eleven na.
Saan?
Hindi yan, sa amin, sa, ba, sa Bartolome.
Ah, oo.
Grade eleven na.
Mali, maliit pa yun nakita ko kasi, pero nakita ko na nung lumaki nung ano.
Mm. Inaanak ko ni Kumaring Urit ah.
Ah, <laughs> oo.
Ah, uh, ni Maureen.
Si paring Norle, hindi ko rin napapasyalan. Sa isang araw, paring Norle, papasyalan ko naman yung paring Norle.
Ay, hindi na, hindi na rin. Oo nga, pasyalan mo rin.
Pakikita ko rin video natin ito.
<laughs>
<laughs> May ingit yun, tatamay sa akin. O, paano guys, diyan na kayo at ako ay... Pero baka ano,
Lalag out na. <laughs>
maya-maya pa ako at wala rin naman akong gagawin eh. Chat-chat ko lang yung aking manugang kung siya na ang susundo sa apo ko. Siguro bago ko umalis dito, ano eh, parang bitin pa ako eh. Marami pa kaming gustong pagkwentuhan ni Pareng Raul eh. Talaga namang, um, ala, basta kami at talagang miss na miss ko rin naman ditong si Pareng Raul eh. Dahil matagal-tagal din naman akong hindi nakakabisita. Uh, halos sabi niya nga, lampas daw isang taon, pero para sa akin eh, Isang taon pala. Sige, basta mahalaga ay hindi nagkakalimutan. Di ba sabi ko nga sa iyo, eh, kahit pa lumipas ang ilang panahon, walang makakakalimot.
Oo, yun ang pinakamaganda sa lahat. Tsaka nabalita mo ba, namatay si Kumare Sale?
Nak Oo, di kayo na, ano yun, ah, sa mata rin yun ah.
Ah. Oo.
Naging cancer na rin yata yun.
Nagiging cancerous nga.
Oo. Na, nasa Franklin pa ako noon, pare.
Mm.
Hindi na lang ako nagpunta sa kanila.
Ah.
Sadyang ang buhay ng tao ay...
Ay pare, hindi ka nakasama doon sa lumaban. Sa Franklin.
Hindi, pare. Hindi, hindi na ako sumali doon sa lumaban.
Ay, hindi.
Kasi pare, kaya ako hindi na sumali sa kanila. I, ano na eh, nag-resign na agad ako, February pa lang.
Ah. Ah.
Lumaban sila i May, May na.
May. Mm.
Kaya ako ay sabi ko ay hindi na. Kayo na lang. At ako naman ay hindi na rin naman kako maghahabol diyan. At
Ay, hindi. Sayang din naman pare.
oo nga, ando tayo sa sayang. Eh, pinabayaan ko na lang silang sila na lang.
Si Nilo, anong racket ngayon?
Boy, bumalik sa Franklin si Manilo.
Oo, eh si Retiro na yun.
Retiro na yun, pero nag-Franklin ulit.
Natrabaho pa rin.
Oo, oo,
Si Dagol.
oo.
Nasa Franklin pa din.
Oo.
Ah, okay.
Si paring Watley ay nag-Franklin tapos umalis na rin.
Umalis na rin. Ay, hindi na tatagal doon yung, hindi na raw masaya.
Hindi na masaya, no?
Hindi. Sabi ng mga natrabaho.
Oo, kasi wala na tayo eh.
Hindi, tsaka yung wala nang pagkakaisa, hindi na baga yung may lakad lagi. Hindi na masaya nga daw, iba.
Mm-mm. Oo. Nakaranas din naman ako sa Franklin. Pagkakawas eh. Sama-sama eh.
Oo.
Ay nanorli.
Ay ngayon daw ay pagkakaawas ay awas.
Diretso na sa bahay.
Diretso na.
Dinanas ko yun panggabi. Diretso kay Norley. Uwi, hapon na.
O, diretso kang Dawatli. Diretso sa inyo.
Tapos eh, oo.
<laughs>
Puro na lang ka na, hindi na masaya. Pare, may kukunin ko yung account mo pala bago makalimutan ha, para magka-chat tayo, video call.
Hindi, tingnan mo nga sa ano, sa account yung Raul Balquedra.
Okay. O, sige, sige.
Ha?
Oo. Akin munang ilalag out na rin. Up, guys, diyan muna kayo ha. Tiyo po muna re. Ah, talaga, twenty-six minutes eh, pare, oh.
Oo nga ba?
Sa YouTube nyo rin mapanood. Bye guys, I love you. O pare, may paalala ka sa iba, sa mga kasama nating mga kaibigan.
Mga minamahal namin kaibigan, ay sana po ay panoodin ninyo at inyong i-share ang aming video.
Yes.
Maraming salamat po. <laughs>
Shout out kay Badet. <laughs> Shout out kay Badet. <laughs>